Hello! Magandang araw! Sobrang sunny today. So, ano ba yan? <laughs> Shadow yung mata ko. Aliwalas ng weather today. And for today's video, pupunta po kami sa Dollarama. Ito po ay parang Unicity, Unitop store sa Philippines. Medyo mura yung mga items doon compare kung compare sa uh, ibang mga stores. Bibili kami ng mga ilang gamit sa kitchen. At doon sa katabing store, bibili din kami ng mga panglinis sa bahay, yung mga walis, um, mop. Inaantay lang namin yung kasama namin. Aalis din sila, pupunta sila ng city. Tapos, idadrop lang nila kami doon sa store na malapit. In few minutes, nandito na siguro sila. Papakita ko po sa inyo yung mga damo. Ayan, so, they turn green na po. Kasi spring season na dito. Ito lang din yung mga damong natabunan ng uh, snow noong nakaraang winter. So like, nabubuhay lang sila, hindi sila namamatay. Amazing. Yung mga kahoy, wala pang mga ano, wala pang mga dahon. Yung iba may sprout na, pero yung iba wala pa talaga. Tapos yan, if nakikita nyo yung, ay, yung pine tree na yan, like literally hindi siya, hindi siya nalagas noong winter. Or every winter, hindi siya nalalagas. Kaya nga, uh, dito siguro na-discover yung tinatawag na Christmas tree kasi during December, talagang patay yung mga uh, kahoy, and that's the only tree na hindi talaga namamatay. And yun yung ginagamit nila as Christmas tree, yung traditional na Christmas tree. Akala ko Filipino lang yung may Filipino time. Yung mga Sri Lankan din pala. <laughs> Sri Lankan po sila. So, um, it's my coworker, a friend. And, yeah, wala kaming magagawa. Antayin.
So, magkuha mi og uh, spoon and fork. Let's see. O, kanina lang, oh. one dollar. So, one dollar siya. And then, fork. one dollar po siya. Okay man po ang quality. Kan isa, sa isa siya is one dollar and twenty-five cents. Grabe ka baga. Kani pod, one dollar and twenty-five cents. So, kana na yung mga rolling pins, board, kana, mga kitchenware. Alright. So, kailangan na ako magkuha ani. Kani siya, squeezer. Ah. This is four dollars. The squeezer sa lemon. What else? Pare lang sila, four dollars. Kani na lang, wala pa'y hago. Can opener, five dollars. Ato ay three dollars. Ba't di ko kaabot? And then, ano nagbisaya man ko eh. So, yeah. Yan, maghanap pa tayo ng ibang items. Isakay na to sa ato cart. So, narito kami sa homeware. Oh my gosh. Oh, nandito lang palang walis tingting pero iba yung walis tingting nila. Ganito. Tididing! This is for fifteen dollars.
Oh my God.
Philippines! <laughs> Ay, nangalanta na oh. forty-five dollars. Panghambason na rin sa Pilipinas. So, Benedict. Ito na yung mga kinakusgang pang-cleaning. Ha? Masig mahal? Ang sound man. Please watch your steps. Watch my steps. My goodness.
Pila ni?
Ha?
Pila?
Hindi? So, tapos na kaming kumain and we are waiting for our taxi na lang. And wala pa. Siguro mga five minutes from now, darating na yung taxi. Then, uwi na kami sa bahay. Then, uwi na rin kami sa wakas. Magkano nga ba yung nagasto namin for today? So, sa Dollarama, meron kaming one hundred fifty-eight dollars and six cents. More or less, uh, thirty items to. And then, dito naman sa hardware, kasi hindi namin mahanap yung mop na gusto namin, yung napipiga ba. So, dito namin siya nahanap sa, uh, Home Hardware. It's fifty-seven dollars and forty-nine cents. Snack namin sa Subway. Actually, lunch namin sa Subway. Total of thirty-four dollars and sixty-two cents yung pagkain. Nagasgas na naman yung credit card natin. And now, papakita ko sa inyo kung ano yung mga napamili namin. Delida mop. So, yan. Maganda. Napakatibay din. Tapos, two bags. So, let's see kung ano yung laman.
Yan ha, tuloy na naman sila. Kay kung kuwan na, sa ilatag kuwan, isa, kuwan.
So, ito na po lahat ang napamili namin sa Dollarama. At tapos itong Vileda mop and bucket ay nabili namin sa Homeware. So, that's it for today's video. Thank you so much for watching. Bye!